Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, maraming magulang napapakamot ulo sa tuwing nagpapasaway ang kanilang mga chikiting sa loob mismo ng kanilang bahay. Pero sa kwentong ito, hindi po mga bata, kundi mga Siberian Husky, mga aso ang bida. Sa di kasi malamang dahilan ay biglang nagkumpulan at nagtakbuhan ang mga ito na para bang may hinahabol. Ang kanila palang target, isang ligaw na ibon. Panoorin ang kwentong eksena sa trending report ni Arnold Herrera.
Mula sa tahimik na pagkakahiga sa loob ng sala, tila sabay-sabay na napabalikwas at naalarma ang limang Siberian Husky na ito sa di malamang dahilan. Bigla itong nagpalinga-linga at tila may sinisipat na kung anong nilalang sa kisame. Ang kanilang target, isang ligaw na ibon. Huling-huli sa C C T V cameras na ipinost ng Huskyteers T V ang maligalig na paghabol ng mga husky sa ibon na tila nanunukso din naman dahil sa baba ng lipad. Makailang ulit ding nagpabalik-balik ang ibon sa sala, dining area at kusina ng bahay bago pa ito mapansin ng kanilang amo na makikitang naalarma din sa munting komosyon. Ang isa pa ngang ito, halos lundagin na ang kabinet para lang maabot ang lumilipad na bisita. Agad din namang pinalabas ng amo ang mga fur baby bago pa tuluyang magkagulo sa loob ng bahay. Kwento naman ng uploader, safe naman daw na nakalabas ang Maya sa banyo sa ikatlong palapag ng kanilang bahay. Hirit pa nito, isa raw ang eksenang ito sa mga patunay na walang boring moments basta't kasama nila ang kanilang huskies. Na-stress naman ang mga netizen para sa buhay ng ibon matapos biglang ma-activate ang hunter mode ng mga fur baby.
Nakahinga naman ng maluwag ang ibang netizen matapos anilang makaligtas ang T V mula sa anumang aksidente. Umani na ang viral video ng libu-libong likes and shares sa Facebook. Para sa D Z R. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, no job is too big. Yan ang pinatunayan ng fur baby na inampon ng isang kilalang hardware store sa Montalban, Rizal para alagaan. At ang aso, ginawa rin nilang security dog. Pero ang trabaho po, hindi lang para magbantay, kundi maghatid din ng aliw sa mga customer, bagay na kinantigan naman ng mga netizen. Ang iba pang detalye sa Doggy on Duty na si Puti, panoorin sa trending report ni James Galange.
Viral ngayon online ang empleyado ng isang sikat na hardware store sa Montalban, Rizal, ngunit hindi tao, kundi isang alagang aso. Ang doggy on duty kasi hindi lamang para maging bantay ng naturang store, kundi maghatid din ng good vibes sa mga customer na dadalaw, gayon din sa mga staff ng naturang hardware store. Meet Puti, ang adopted dog ng Handyman Montalban na kanila rin pinapakain, at hindi lang yan, may pa-I D pa si Bantay para mas maging certified ang kanyang pagiging empleyado. Kwento ng mga staff, isang stray dog lamang noon si Puti na palaboy-laboy lamang sa lansangan. Samantala, ibinahagi rin online ng mga customer na nagmalasakit kay Puti para magbigay ng treats at dog food bilang kanyang tip. Kahit ang mga netizen, hindi rin mapigilan sa cute moments na hatid ni Puti. Habang mayroon din pabirong humirit sa cute na tagpong iyan, tulad na lamang ng sana all may work. May mga netizen naman na nagsasabi na araw-araw raw inaantay ni Puti ang pagbubukas ng store, bagay na nagpaamo sa kanilang staff at kalaunay kinupkup rin nila. Samantala, nagpaabot rin ng pasasalamat ang handyman sa mga taong naantig at sa mga customer naman na patuloy na nagmamahal kay Puti. Habang humakot na ng milyon-milyong views ang naturang video sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, matapos linawin ang mga pangyayari at depensahan ng maliit na negosyo, ang grupo naman na nag-iwan ng sunod-sunod na bad review sa Facebook page ng isang cafe sa Rizal ang humingi ng tawad sa naturang coffee shop. Kasunod kasi ng pahayag ng cafe, pambabatikos naman mula sa mga netizen ang natanggap ng grupo. Pero ang insidente, napag-alamang hindi lamang nila ginawa sa isang cafe. Ang buong pahayag ibabalita ni Rose Babiera.
Humingi ng tawad ang grupo ng mga customer na nag-viral dahil sa mga bad review na kanilang iniwan sa Facebook page ng isang coffee shop sa Taytay, Rizal. Matapos kasing paliwanagan ng The Fifth ang online world sa mga naging umano'y totoong pangyayari, nanawagan din ito na huwag targetin ang mga small business dahil malaki ang epekto nito sa kanilang kita at negosyo. Ayon sa pahayag ng Purpose Venture Young Professionals, sa isang post na ngayon ay inaccessible na, nagsisisi ang grupo sa naging epekto ng kanilang reviews. Inamin din nitong ang mga naging hakbang upang iparating ang saloobin ay hindi naging angkop at kanais-nais. Saad pa nito, inaako raw nila ang responsibilidad sa mga naging tugon nila sa sitwasyon na hindi sumasalamin sa pagkukumbaba, respeto at kabutihan na isinusulong ng grupo. Bilang tugon, napagkasundoon daw ng mga miyembro na burahin ang lahat ng review na kanilang iniwan sa page ng The Fifth. Humingi rin ng tawad ang grupo sa iba pang Christian organizations at sa buong komunidad ng mga Kristiyano na nakatanggap din ng pambabatikos at tinawag nila itong isolated incident. Sa huli, batid ng grupo na bumalik ang tiwala ng publiko sa coffee shop. Nag-viral ang post ng The Fifth matapos itong maglabas ng pahayag para depensahan ang cafe na kumpleto nitong naibigay ang order ng grupo at inaccommodate ang lahat ng miyembro kahit palampas na ito sa maximum capacity ng pasilidad. Nanindigan din ito na hindi nila pinaalis ang mga naturang customer. Sa iba pang post, nanawagan ng The Fifth na suportahan ng isa pang coffee shop na napag-alaman na na-encounter din ang parehong grupo at humarap sa halos kamukhang problema. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, Young Attorney. Isa ang pagiging abogado sa mga mahirap na larangan kung saan maraming libro ang kailangang basahin at maraming batas ang kailangang aralin. Kaya lubos na paghanga na lang ang natanggap ng isang seventeen-year-old na pinakabatang nakapasa sa California Bar Exams at ngayon nanumpa na bilang isang prosecutor sa isang district attorney's office. Kilalanin siya sa trending report ni Dustin Bayog.
Isang eighteen-year-old na babae ang panibagong prosecutor ng Tulare County District Attorney's Office sa bansang California nang formal na itong manumpa matapos maipasa ang bar exams noong nakaraang taon. Siya ay si Attorney Sophia Park na gumawa ng kasaysayan bilang pinakabatang nakapasa sa prestiyosong California Bar Exams noong November twenty twenty-four sa edad lamang na seventeen years old.
Appears on the pass list for the July twenty twenty-four bar exam.
그죠. 와, 근데 뭐.
Bukod dito, sinundan niya lang naman ang yapak ng kanyang kuya na si Peter Park na siyang dati pinakabatang nakapasa sa bar exam noong twenty twenty-three. Nagsimula mag-aral ng abogasya si Sofia sa edad na thirteen years old noong twenty twenty habang pinagsasabay ang kanyang junior high school sa Oxford Academy. Taong twenty twenty-two ay gumraduate ito ng high school matapos makapasa sa California High School Proficiency Exam o C H S P E. At nang nakaraang taon ay nagtapos ito sa Northwestern California University School of Law matapos maipasa rin ang College Level Proficiency Exam sa C L E P S. Pinapayagan sa kanilang estado na maka-enroll sa isang law school ang isang mag-aaral kung makapasa sila sa C L E P S na siya rin ginawa ng kanyang kuya na si Peter. At nitong March twenty twenty-five, formal nang nanumpa si Attorney Park bilang isang ganap na abogado sa edad na eighteen years old kasama ang kanyang kuya bilang bagong prosecutor ng District Attorney's Office ng Tulare County. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, patay ang isang motorista matapos bumangga sa isang fire truck na papunta sa isang sunog sa Mandaue City. Ang mga pangyayaring nakuhanan sa dashcam, tutukan sa report ni Millie Borja.
Patay ang isang motorista matapos bumangga sa isang fire truck na papunta sa isang sunog sa Zone Sili, Barangay Paknaan, Mandaue City. Naganap ang salpukan sa intersection ng A C Cortez Street at Plaridel Street, Barangay Cambaro. Kinilala ang biktima na si Juan Paulo Mindo, twenty-three years old, isang call center agent at residente ng Sitio Sundot, Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City. Sa isang dashcam footage na in-upload ng Facebook user na si Legin Shonox, makikitang tumatawid ang fire truck sa silangan ng intersection habang dumiretso naman ang motor ni Mindo na papunta sana sa norte at bumangga sa sasakyan. Ang nasabing fire truck ay pagmamayari ng Cebu Filipino-Chinese Volunteers Fire Brigade. Matapos ang banggaan, naiwan si Mindo na nakahandusay sa kalsada habang nagpatuloy naman ang fire truck papunta sa sunog. Agad isinugot ang biktima sa Mandaue City Hospital, pero idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, tagapagsalita ng Mandaue City Police Office, sumuko na sa Traffic Enforcement Unit ng M C P O ang driver ng fire truck. Iniintay pa rin ang desisyon ng pamilya ng biktima kung maghahain sila ng kaso laban sa driver. Maaaring harapin ng driver ang kasong reckless imprudence resulting in homicide with damage to property. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, i-ready na ang Ipon Philo V I Ps. Inilabas na kasi ang presyo ng ticket at seat plan para sa pagbabalik Pinas ng K-pop superstar na si G-Dragon at legendary rock icon Bon Jovi. Pinuri ang cover performance ng isang ENHYPEN member sa kanyang hit song na Always. Mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. The long wait is over, Philo V I Ps. Inilabas na kasi ang seat plan at ticket prices para sa Ubermensch concert sa Pinas next month ng King of K-pop at Big Bang leader na si G-Dragon. Batay sa anunsyo, nagkakahalaga ng mula eight thousand five hundred pesos para sa Zone D hanggang nineteen thousand pesos ang S V I P standing sa concert ni G D sa Philippine Arena sa Bulacan. Ang fan club pre-sale nakatakdang ganapin sa April eight na susundan ng general ticket selling sa April nine para sa May seventeen concert. Last March twenty-nine and thirty, nag-kick off ang Ubermensch World Tour sa Goyang Stadium sa Korea, kung saan kabilang sa highlights ang solo performance ni G D at ang leader ng twenty-one na si C L, habang nagpasiklab din sila ng kanyang mga kagrupo sa Big Bang na sina Taeyang at Daesung. Taong twenty seventeen pa nang huling nag-concert si G-Dragon o Kwon Ji-yong sa bansa. Samantala, sa iba pang balita, nagustuhan naman ng legendary rock icon na si Bon Jovi ang cover performance ng ENHYPEN member na si Jay sa kanyang nineties hit song na Always.
I'll be there forever and a day. Always.
Ayon sa Bed of Roses hitmaker, what an awesome Always cover from Jay, check it out! Habang sa comment section naman ng naturang video, muli nitong pinuri ang rendition ng Korean singer sa kantang Always. Ang higit seven-minute video na yan ng K-pop star na inilabas noong March twenty-eight, number one trending for music sa YouTube at humakot na ng mahigit three point one million views. Magunita na huling nasa Pinas ang ENHYPEN last March para sa kanilang Walk the Line concert sa Bulacan. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at iba-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.